Hello! Wel- welcome to my NeverWonderLand. I am Elsbeth and I am here again playing this PuppyKeep in Shein. And I'm down to zero point zero two percent left to claim a free gift. Ito yung free gift ko. Ayan. Feed to claim. But let's claim this first. Yung daily free food. At yung mga naging friends natin. Friends ko, hindi nyo friends. Ah, si Melanie hindi pa nagpapaano. Ito si Melanie. Ito yung mga, ito yung tanong ko nung nakaraan, ano yung mga code-code? Yung pala, pwede mo silang maging friends. Kapag sinearch mo sila, magiging friends mo sila, sinearch mo yung code nila dito sa Shein. Tapos, kapag ka nagpapakain sila at nagpapakain ka, yan, may, yun nga, yun, nakita nyo, may mga free na sixty, sixty, ito, sixty grams of produced na food, dog food. Okay, so I got that. And then here's the playtime. I'm down to the one last, ano, six. Ayan. So, I have one thousand grams free. Tada! Ayan. And then, claim natin to. Ito to. Ayan. Konti lang yung aking ano eh. Claim din natin yung toy. Hindi ako naglaro ngayong araw na to eh. Ngayon, itong toy, bagong feature to eh. Pagka nag, pinaglaro mo yung puppy mo, magtataas yung kanyang mood level. Yan, play natin. Yan. Pag pinagbigyan mo siya ng toy, taas yung food level niya. Ay, food level, mood level. Ito, one pa rin. Dapat dalawa. Dalawang beses na maglaro siya ng toy. Yan, magiging one point one yung mood level niya. Ay, sixty yung mood level, one point one yung growth rate. Kasi di ba mabagal na nga yung growth rate pagka nasa ninety plus percent na. So, ubusin natin tong toys. Para tumaas yung ano, konti na lang yung food ko eh. Yan. Kada two, dun nagtataas ng zero point one percent. So, one point two. Ubusin natin. Ay, hindi. Magtira tayong isa kasi wala rin kwenta yung one, one toy eh. Sabihin natin, ayan. Ay, wala pa. Yan, one point two. Ay. Sinabusin na nga natin. Wala pa rin. Isa pa. Yan, ubusin natin para maging one point three. one point three. Hindi pa rin. Mali pala ako. Hindi pala per two. Growth rate, ninety-five percent na, ninety-five na yung mood level pero one point two pa rin yung ano. It's too bad. Yan. Makita nyo mabilis yung ano. First prepare. Wala na akong ano. Wala na akong food. Inubos ko kasi kahapon. Ay, no, not yan. Sige, claim na lang muna natin itong mga rewards for the day. Daily yan nagbibigay ng rewards para magkaroon ako ng pagkain ng doggy dogs. Ang dami lang mga ganito-ganito. Come back tomorrow. Claim daily draw. Okay, give me the five hundred plus extra question mark. five hundred lang. Ay, up to five hundred lang. two two seven lang. Okay. Wala. Asan wala yung plant? Ito, sa back claim. Wala yung plants. Hmm. Claim na lang bukas ng one hundred kasi ten lang. ten grams lang eh. Wala yung plantain, oh. Tsaka yung ano, bucket. So, two thousand lang yung food ko. Let's get some more. You can get some more dog food by browsing. Tsaka visiting yung check-in page. Click natin check-in page. Yan. Got it. three points. Team points. Then go back. Then you claim your fifty grams. Ay, one hundred grams pala. Tapos, browse items. Para, Browse, browse. For ten seconds, you get a one hundred gram of dog food. Bilis, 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 bilis. Okay. Tut. Okay, browse completed. Four times kang pwedeng mag-browse. Hmm. Ayun ako. Ayun, another way to earn a lot of dog food is to buy something. Mag-check out ka. Para makakuha ka ng maraming ano. Long way to go pa yung ano. Siguro pwede akong bumili muna ng something. Meron din naman akong gustong bilhin eh. Ayan, sa shop now to claim. Ayan, uh, ayan o. You, uh, pwede tayo makakuha ng, ayan, place an order over five hundred twenty-one to get four thousand grams. Sige nga, mag-shop nga tayo. I have dito sa ano eh. Sa five hundred lang naman yung kailangan. Hooray! Ito, mga gusto kong bilhin. six, cancel. Ba't ka didelete? Ayan, yung tatlo. Kasi I want to, ano, I'm gonna use this for run. Almost sold out. Okay. Yun na, sige. Sige, go. Ay, asan na yung ano? Sige, pwede na yan. Check out three, six six four. Okay. Continue. Confirm order. Tada! Successful. Okay, balik tayo. Tingnan natin kung nalagyan na tayo ng tada! Oh, ba't wala? Ayun, naka, meron na akong ten thousand. Yay, hey! And then you can click this birdie. Naku, fourteen seconds na lang. Meron siyang binibigay na fifty grams din. Claim now. Sayang din yun. Ay, meron akong ba't six thousand na kaya ten thousand? Hmm. Get more. Wala na yung plants dito. Ba't wala yung plants? At saka yung ano. Tapos na, nag-shop na ako. Wala pang kalaban na dumadating. Eh. Ayan, kiklaim mo yun para ano. Uh, every freebie. Ako. Ayan o, mataas yung ano ngayon dahil naka one point two yung growth rate. Ayan, kung ano man you've got. Ayan, five more times. Nawala yung dito. Oh. Tsaka yung plant, ba't ganun? Yun pala ito, isa din to na ayan, mag-click ng ten times mabibigyan ka. Search PuppyKeep on Shein. Browse items from, ayan, makakuha ka ng two hundred grams. Sundan, sundan mo lang yung mga yan, kahit paulit-ulit. Hindi porket nag-PuppyKeep search ka na kanina, ano pa yun? Ito, browse items, mag-browse ka din. Start now. Sayang din yung tigo one hundred grams na yan. Isa din silang punto sa heart, heart rate. Heart rate. Okay.
Okay. Tapos ito yung feed ten times. Hmm. Paabot ko lang ng one hundred percent. Claim. I still have a long way to go. Kasi yung point two na yan, matagal pa yan. Kasi nga, oh, to. Pero ubusin ko tong ano na to. Para sa one point ano. Itong bird, yung mga susunod niya, hindi na free ano eh. fifty grams ano na lang. Mga patalastas na invite ka, mag-invite or something. Oops, claim now, claim now. Claim. Anyway, that's that. This video is too long na. Uh, mukhang matagal pa ako makaabot. Ma oh, matagal pa. Mag, I need another heart. Oh, I need another one hundred percent after this. So, hindi ko pa makukuha. Sige, mga bukas pa. Bye! Idugtong ko na lang yung pag nakuha ko na yung ano, yung mga last few, last few ano, last few points. ten points. Bye! Ay, eto pa pala. Ito na pala yun. Naka, na-finish ko na yung ten times the feeding one puppy search sheet. Makukuha ko tong two hundred grams. Yun, yung kanina. Nakalimutan kong i-click before ako mag-bye-bye. Itong, itong mahirap na tong susunod. Itong four hundred. Kasi, share yung PuppyKeep with friends and pag-invite ka pa. And I don't like, ano, disturbing friends. <laughs> Anyway, that's that. See you when I'm down to my last few points sa hearts para maka maubos na tong zero point two percent, zero point zero two percent to. Bye!